Hello everyone, welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Mag-update lang po tayo sa ating mga alaga. Yan o. Yung patani po yan, naglilimlim. Tsaka ito pa yung mga sisiw na black ko. Tsaka ito yung, tsaka marami akong naglilimlim. Ayan ba o, mayroon na naman. Hindi lang yan. Meron pa dito oh. Yan oh. Lilimlim yan. Hindi lang yan, mayroon pa dito oh. Oh. Tsaka yan. Niluwan ko ng itlog ng Black Australorp. Niluwan ko ng itlog ng ano, sa Black Australorp din. Tsaka ito yun. Itlog ng Black Australorp to eh. Naging, ayun oh. Naging pula. Kaya, doon tayo sa aking itikan. Ayan oh. Naging red yan. Hindi naman black. Tara, punta tayo doon sa ating ibang alaga. Dito na tayo. Eh, wala na yung ano ko dito. Itik. Kaya doon na sa, ano pala oh. Ano na pala sila oh. Oh. No, papasok na kayo dyan. Hello. Yan. Hello. Yan po ang mga itik ko. Oh. Malapit na sila ng itlog mga boss. Yan oh. Tingnan mo yung puwet oh. Oh. Itlog na kayo mamaya ah. So, makabili tayo ng feeds. Oh, huwag na may takot. Sana may itlog ulit mga boss. Kasi hirap mangitlog ngayon. Wala pa kasing tubig yung palaya namin. El Nino kasi. Tsaka mga boss, gusto ko may mag-comment. Gusto ko mag-comment kayo. Tingnan mo yung mga sisiw ko. Sinisipon, oh, ano, parang ano eh. Namamatay yung iba ko. Wala na akong, no, konti na lang yung sisiw ko. Tsaka ito naman yung laging nangingitlog. Limang ano yan, limang Black Australorp yan.
Bakit kaya ganun? Bakit kaya sila namamatay? Ayan ang mga survivor ko. Sila. Medyo hindi natamaan ng ano. Bakit kaya? Ito naman yung area ko. Bakit kaya mga boss? Please comment po kung ano bang nangyari sa, para alam ko ano bang nangyari sa mga sisiw ko. Bigla na lang ano eh, may lumaki yung mata. Parang ganito oh, yun oh. Yan oh, nahihina na naman eh. Buti pa yung mga ano, mga patani. Ang titibay eh. Yan na lang natira ko. Grabe nagka ano yung mga ano ko, mga sisiw. Parang hindi ko alam kung anong nangyari. Sobrang init kasi tapos umulan, baka yun ang dahilan. Meron namang vitamins to, King Vita Plus. Ano, tingnan mo yung mga sisiw ko. Ilang piraso na lang yung natira ng ano, mga sisiw ko. Saka ngayon di mayroon na naman akong, mayroon naman eh naglilimlim eh. Kaya hindi ko nga alam ba't ganun nangyari. Bigla na lang mamatay. Lumaki yung mata, nangihina. Kaya please comment po para naman alam ko kung anong gamot nun. Ayun oh, yung mga sisiw ko na yun, yung tatlo na yun oh. Ganun po oh. May sakit yan oh. Ano yun? Lumaki yung nguso. Please comment naman po para alam ko. Hindi ko kasi alam kung anong gamot o saan, anong nangyari. Kaya please comment po para naman may makuha akong idea galing po sa inyo. Salamat po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po. Please subscribe.